Ngayon, sa pamamagitan ng sermon na may titulong, Ang Pangunahing Misyon ng Mga Kristiyano, maglaan tayo ng ilang oras para pag-aralan ng mahalagang katuroan ng Biblia tungkol sa pangangaral ng Ebanghelyo, ang pangunahing misyong ibinigay sa atin. Buksan natin ang Mark chapter 1. Tingnan natin ang verse 35. Nang madaling araw, habang madilim pa, pagbangon ni Jesus ay lumabas siya at nagtungo sa isang ilang na lugar, at doon ay nanalangin. Hinanap siya ni Simon at ng mga kasamahan niya. Siya natagpuan nila at sinabi sa kanya, hinahanap ka ng lahat. Sinabi niya sa kanila, pumunta tayo sa iba pang mga karatig bayan upang ako'y makapangaral din naman doon. Nangaral na siya sa ibang mga lugar, pero sinabi niyang mga din siya doon. Ako'y makapangaral din naman doon, sapagkat dahil dito ako'y naparito, sa lupang ito. Dumating si Kristo sa lupa nang may ganitong kalalim na puso ng pag-ibig. Pinili niya na pumarito sa lupa para bigyan tayo ng buhay, dahil kung iniwan niya tayo ng mag-isa, tayong lahat ay napahamak. Kaya naman, sa pagparito niya sa lupang ito, ginising niya tayo sa daan ng buhay at ibinigay sa atin ang katotohanan ng buhay. Pumunta kayo sa mga hindi pa nakakaalam upang maligtas sila. Ito ang pangunahing misyong binibigay sa atin ng mga Kristiyano ngayon, ang misyon ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Pumunta tayo sa Matthew chapter 28. Hindi lang siya dumating ng may layuning ito. Bago siya umakyat sa langit, ipinagkatiwala niya sa kanyang mga alagad at sa atin ngayon ang isang utos. Hindi na iwanan lang ang mga nasa bingit ng kamatayan at talikuran sila. Kundi ipakita ang pagmamahal, pagmamalasakit at pag-ibig para sa kanilang mga kaluluwa. Nililigtas sila mula sa kamatayan. Ito ay maituturing bilang ang una at pangunahing misyong ibinigay ni Kristo sa mga naniniwala sa Diyos sa lupang ito. Tingnan natin ang verse 18. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa, ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismoan ninyo sila sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo, at turuan silang sundin, ano ang dapat nating ituro sa kanila na sundin. Ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito, ako'y kasama ninyong palagi, hanggang sa katapusan ng panahon. Sinabi niya, turuan silang sundin ang lahat ng bagay na iniutos ko sa inyo. Inutusan niya ang kanyang mga alagad na ituro sa iba ang pag-iral ng daang patungo sa buhay na walang hanggan at sa kaharian ng buhay. Sa anong paraan ito posible? Matutupad lang ito sa pamamagitan ng pangangaral. Ang tanging paraan upang makamit ito ay sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Kaya maalab na sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo sa kanyang liham na, gampanan mo ang gawain ng isang Ebanghelista. Kaya naniniwala ako na dapat nating ipahayag na, ang daang tungo sa buhay ay naririto, kaya halikayo kayo sa daan ng buhay. Hindi ba ito ang mismong misyon na ipinagkatiwala ni Kristo sa ating lahat? Umaasa na lubusan nating matutupad ang ministeryo na ibinigay ni Kristo sa lahat, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.